Judy Ann Santos, tinanghal na Best Actress sa Film Festival sa Portugal. Alamin sa Showbiz Spotlight ni Anton.
Muling pinatunayan ni Judy Ann Santos ang kanyang galing sa pag-arte matapos nabigyan ito ng parangal sa isang international film festival. Sa katatapos lamang na 45th Fantasporto Film Festival sa Porto, Portugal, tinanghal na Grand Winner Actress nang ipagkaloob dito ang Best Actress Award para sa magaling na pagganap niya sa pelikulang Espantaho. Ang Espantaho ay isa sa mga kasali sa ginanap na Metro Manila Film Festival 2024 noong December kung saan si Juday din ang tinanghal na Best Actress. Sa isang clip na in-upload ni Juday sa kanyang Instagram account, makikitang gulat na gulat pa ang aktres nang tawagin ang kanyang pangalan bilang Best Actress winner. Sa kanyang speech, pabirong sinabi ni Juday na masyado mabigat ang trophy kaya sigurado raw na magkakaroon siya ng excess baggage pag-uwi niya ng Pilipinas. Ang pagkakapanalo ni Juday ang ikaapat na award ay pinagkaloob sa mga Pinoy ng nasabing film festival. Unang nagwagi sa nasabing film festival sina Barbie Forteza noong 2016 para sa pelikulang Laot, si Ian Veneracion naman noong 2018 para sa pelikulang Ilawod at si Cristine Reyes noong 2020 para sa pelikulang Untrue. Ang Fantasporto Film Festival ay nagsimula noon pang 1981. At iyan ang balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.